Kasi ang ini-implement po, <laughs> ay ang sinusunod po ay yung batas natin mismo, no? Yung Republic Act 9851 or the IHL Act. At ang mahalaga dito, ito po'y pinasa ng Kongreso noong December 2009 kung saan hindi pa po tayo parte ng ICC Rome Statute.
Grabe yung abogado, no? Kokontrahin niya pa talaga yung sinabi ng Supreme Court, eh, no? Ang linaw na nga ng sinabi ng Supreme Court, diniin na nga nila, nilabas na nga. Dapat dito muna dalhin sa korte sa Pilipinas. Tatablahin niyo pa talaga yun? Abogado ba ito? Official of the court ito? Bakit ganun ang kanyang pananaw? Pero sa bagay, may kanya-kanyang pananaw naman ng mga abogado. Pero ang linaw na kasi nung nilabas ng Supreme Court, di ba? Sinasabi nito pwede isuko daw sa international court. Hindi ho. Pwede ho yun, pero dito muna. Bibigyan muna ng chance ng sumagot dito bago isuko doon. Ang pagkaalala ko, ang sinabi na ng ibang abogado dyan, iyang sinasabi niyang batas, eh yan po eh kung foreigner po yung nandi dito. Pwede na natin isuko sa kanila kung sakasakaling sa international court.